Yo! What's up mga kagulong? What's up mga kapatid? It's uh, April 4 uh, Huling vlog natin, Marso Medyo natagalan na naman yung ating uh, itong vlog, sumunod na vlog na to uh, at sa dami ng ating mga pinagkakaabalahan at uh, hindi naman tayo masyadong maalis sa bahay uh, at wala tayong gaano biyahe sa ngayon but Rest assured, marami tayong lakad itong Abril hanggang Mayo At marami tayong pag-uusapan na nais kong pag usapan natin sa ating vlog no? dito kay Sir Don TV So bagong lahat, eh, yung di pa nakakapag-subscribe dyan, subscribe na po kayo And like this video, and uh, care to share para naman dumami tayo, no? At maraming salamat po sa mga nag-subscribe at sa mga nag-share At uh, bago lahat, roll muna natin yung intro Let's go! Mga kagulong, ang topic natin ngayon, uh, pahinga muna tayo dun sa uh, usapang Duterte at iba pa, no? Uh, at napakahalaga nitong uh, pag-uusapan natin dahil napapansin ko po uh, at siguro naman ay napapansin nyo rin, marami ang uh, dumadami ang naitatalang mga road rage, no sa ating bansa. Recently nga, di ba, usap-usapan at naging viral yung uh, nangyaring road rage dun sa Antipolo kung saan uh, nauwi ito sa pamamaril. Napatay yung isang kapatid nating rider at nadamay pa at na nabaril din yung asawa nung namaril. <laughs> Mismong asawa niya. Di ba? Nakakaawa, di ba? At nakakapanghinayang, no? Nung dahil sa road rage may buhay na nawala nakakalungkot at ito ay dumadami pa Di ko alam halos uh, ilang beses akong nakakapanood every week ng insidente ng away sa kalsada re in relation sa mga mishaps and conflicts sa traffic di ba? Nandiyan yung nagbubugbugan, nagsusuntukan, di ba? At uh, tingin ko pwede namang iwasan Basta keep in mind na walang naidudulot na maganda yung road rage diba? Ginawa ko ngayon na nag-compile ako ng ilang mga tips Na pwede nating matake note upang maiwasan natin na mangyari ang mga ganong insidente O maiwasan natin ang road rage So, eh hopefully makatulong sa atin, no? At uh, hopefully maraming makapanood nung uh, vlog natin na ito. Sa katunayan, mayroon pang isang kongresista na nag-file ng bill para mapenalize, no, yung may pakana ng Road Rage. Ano pa uh, anti-Road Rage bill or something. Aso ah, sumasagi election na at matatapos na itong kasalukuyang kongreso. Hindi ko alam kung aabot pa yan. Ganun pa man, eh, eh kahit pa paano, eh, nakikita natin na isang malaking concern na itong problema natin na ito, no? na dumadami yung insidente ng road rage sa kalsada. Okay, simulan na natin no? yung ating pagbibigay ng tips. So tip number 1 cool ka lang. Kalma lang tayo mga kapatid, no? ilagay natin sa ating mindset na walang patutunguhan yung uh, pagiging mainit ang ulo mainit ang ulo pagdating sa kalsada no? naintindihan natin yung mga bagahin natin na ah, kahit ako isa akong rider di ba? at marami sa ating mga dapat kapatid na drivers ang so stress out diba? sa kalsada well, sa traffic sa init ng panahon pero, di ba dapat importante na nagbabaon tayo ng mahabang pasensya. So, yun yung pagiging tolerant. No? Pagiging forgiving and tolerant. No? Hindi natin dapat, hindi pwedeng konting kibit, nagpe-flare up tayo at nagagalit tayo dun sa mga Uh, nakikita natin at na-encounter natin na something sa kalsada. No? Katulad ng nagkakagit-gitad, di ba? Na-overtaken ka ng alanganin, di ba? Galit ka. Hindi mo man naman kailangan magalit, di ba? E yeah, ano ngayon kung na-overtaken ka? Eh, siya na mabilis, di ba? <laughs> ano lang? So, ibig sabihin ko, yun nga, yung iset natin, yung ating minds, na walang maidudulot na mabuti yung pagiging mainiti ng ulo. Cool ka lang, di ba? Dapat cool ka lang lagi. Ah, kalma lang. Ano yan eh, ang road rage eh parang ano yan eh. Para kang umibig What? sa taong hindi ka gusto. Walang ibang patutunguhan yan, kundi masasaktan ka. <laughs> di ba? Okay. So, uh, tuloy tayo, no? Bago tayo kung saan pa mapunta. Okay. So, uh, tip number two. Iwas ka na lang. di ba sabi ko nga kanina, be tolerant and forgiving. So, kung nasa sense mo na very aggressive yung driver o rider na kasabayan mo sa kalsada at medyo marakakaramdam ka ng hindi magandang mangyayari, habang kasabay mo siya iwas ka na pwedeng paunahin mo na siya di ba ayan mo siyang mauna wag ka nang sasabay pa o wag mo nang sasabayan yung trip niya di ba kasi later on pag nagkaroon ng problema kayo magpapambuno niyan kahit sabi hindi magpapatalo yan at di niya kailanman aaminin na mali siya. Mga ganyang klasing mga attitude. Maraming ganyan eh. ba? Diba? Hindi natin yan na kayang pahupain. <laughs> Napaka-iinit ng dugo. So, better yet, iwas na lang. Maging uh, tolerant and patient nga tayo. Diba? Ayaw mo na, hindi natin kawalan yung pag-iwas hindi karuwagan ng pag-iwas no katapangan ang tunay na katapangan ay dun sa point na ikaw ay marunong pumili ng laban na susuungin mo ngayon kung papatulan mo yung mga ganon klaseng insidente eh na alam mo namang walang kahinat ng maganda iba mas maganda iwasan mo na lang Miwas ka na lang, di ba? Paano pag umabot ka sa point na nagka-disgrasyahan na, kumbaga nagka, sagian na at may na-damage at pareho kayong uh, <laughs> nasa gilid ng kalsada. So, paano pag ganon, di ba? Na may, may, may dam damage has been done, sabi nga. So, ang, ang isang tip, huwag kang mag-engage sa isang heated argument. Mabaga, huwag kang patola. Kung agresibo at minumura ka, at nagpo-provoke talaga ng away, yung uh, kapatid nating driver na nakasagian mo, karon ng damage, huwag kang patola. Huwag mong sabayan yung init ng ulo niya. Mabaga, tahimik na lang tayo. No, tapos, pwede nating sabihin na huwag uh, na tayong magtalo dito. Hintayin na lang natin yung enforcer. Nagpa, kung nagpatawag na kayo ng enforcer na magmi-mediate dito sa conflict sa nangyari, ay ah. eh, antayin na lang. 'Di ba? Saka doon natin pag-usapan. Ano yung pwedeng gawin para ma-resolve itong nangyari sa inyo sa kalsada, 'di ba? Kung nagkasagian na at damage na 'no mas maganda ang pag-usapan in the presence of an authority para hindi ano, kasi pag kayong dalawa lang wala rin naman yan magtatalo lang kayo, magsisisiyan lang kayo, sino mali, sino tama and at the end of the day ang susunod dyan, yung uh, otoridad na re-responde sa nangyari, so, pag-uusapin pa uli kayo So ganun na naman, magtatalo na naman kayo sino mali sino tama, di ba? Wasted time yung magbangayan kayo, di ba? So, yun nga, keep it cool. Sabihin na uh, uh, mamaya na tayo mag-usap at uh, pagdating ng uh, otoridad ng kung sino mang enforcer na mag-aattend sa problema natin, doon natin pag-usapan to. Huwag ngayon. Kalma lang tayo, di ba? So ikaw na yung mag-set ng mood dun sa sitwasyon. Di ba? I-set mo sa kalmadong mood. Kasi kung sasabayan mo, i-engage mo, ay walang ibang kauwian yan kundi, di ba? Alam nyo na, karahasan, kaalantukan kayo. O yun nga, worst ay may baril pala yung katalo mo alam mo na mangyayari na wag naman sanang mangyari no? so yun po ang uh, pangatlo nating tip ba? Diba? do not engage so tip number 4 eto uh, wala naman itong ganong kinalaman at hindi naman ito sa pag iwas na sa road rage pero napakahalaga itong tip na to in case na may maganap nga na mishaps or conflict sa kalsada. Uh, so, yung tip number 4 natin ay always make sure may documentation. kaming kami, kami mga vloggers, dahil uh, lagi naman kami may dalang action cam at dinodocument namin yung biyahe namin, we have all the means. No? Pero, paano pag di ka vlogger, no? kung may budget ka, pwede ka naman mag-install ng dashcam no? sa sasakyan or sa motor meron na nabibiling mga kameras na na-install sa motor para patlikod so ano man na mangyari documented so kapag ka mas madali na mapatunayan kung halimbawa ikaw ang tama yung, yung kabilang partido ang mali it's documented at kung may nangyaring di maganda, di ba? Makikita doon kung sino nagsimula, di ba? Ano, nagkasuntukan, nagkaaway, nagkabarilan. Malalaman natin ano ang totoong nangyari mula doon sa documentation. Or kung wala ka ano, na pambili ng dashcam, alam ko naman medyo pricey yan. Cellphone mo, once na nagkabanggaan o anumang nangyari, make sure Uh, nakukunan mo ng literato or nakukunan mo ng video yung actual situation no, na kinalalagyan ninyo para madaling ma-assess yung sitwasyon at uh, yun nga may evidence well, may ev importante kasi yon yung documentary evidence ay importante o ganyang klasing sitwasyon lalo na sa mga road me shops. Doon malalaman kung sino yung nagkaamali talaga at sino yung dapat managot sa nangyari. So, importante na you make sure na everything is documented sa, so, sa ano pa mang forma. At least meron kang panghahawakan, di ba? So, yun po yung 4 uh, four tips no na aking inihanda para sa lahat. Paano tayo makakaiwas? So, una, cool ka lang, di ba? Initang ang ulo, wag ang ulo. Hangga't maaari, no? Kung ikaw ay history ng hypertension at meron kang maintenance, so mukha ka uminom ng maintenance, please. Sa so, inum inom ka lagi ng uh, ng tubig, stay dehydrated kasi nakaka-trigger din niya ng init ng ulo. Kapag ka ikaw ay kulang sa tubig, halupat napakainit ng panahon ngayon. So number two, yun nga na, uh, ano number 2 natin number 2 yun nga yung iwas ka be tolerant di ba and patient and forgiving oh, kung git -gita, kung gitgita kung untik lang yan mo na palampasin mo na oh, kung aggressive yung kasabay mo sa kalsada paunahin mo kaya nga no huwag, huwag mo nang patulan di ba time patola So number three, yun nga, do not engage in arguments. Hanggat maari, huwag mong sasabayan kung, kung mainit na ang ulo ng kabila. Huwag kang makipagmurahan, di ba? Saka hintay na lang natin yung presence ng re-responding otoridad para ayusin yung problema. Alright, tapos yun nga, make sure you have a documentation video documentation or photo naman para may pinanghawakan ka every time na ma-encounter mo yung kanyang sitwasyon okay so yun lang po mga kapatid para sa inyong kaalaman ay nandito na ako sa Quezon City anto ng Congressional Avenue and Mindanao Avenue at mainit pa rin ang panahon so ayun Uh, sino ba ang isa shoutout natin? Pasensya na at wala na naman akong listahan, ano? Pero unahin kong i -shout out at i-congratulate, no? Yung Danga San Miguel uh, Riders ng Kalumpit Bulacan uh, last, uh, last, last week. <laughs> Oo, oh, alam ko last, last week yun, eh, March 23. Karoon sila ng bloodletting, no? Kasama ang BMRF. Sama tayo syempre sa kagulong sa bloodletting activity nila at marami silang nak uh, nakuhang uh, marami na marami nagvolunteer na magdonate ng dugo sa kanilang bloodletting activity uh, Shoutout sa inyo and congratulations sa uh, Danga Miguel and BMRF uh, si Robert Trillo shout out ating presidente Kagulong Hopefully, uh, makapag-usap ulit tayo. Alam ko, abalang-abala ka sa iyong uh, uh, pangkabuhayan package. Balik-balik ka ng Mindoro at Bulacan, no? Ngayon na nakakarating ka pa ng Aklan sa iyong uh, uh pagiging abala sa iyong pangkabuhayan package. Uh, sino pa bang di ko na sa shout out? Shout out kay Oweng at sa mga sila Eugene, kila Jean Ng Balikatan Riders Community At pinabati uh, ko kayo at Welcome sa Kagulong Dahil noong nakaraang linggo Sila po ay uh, Nanumpa Bilang kasapi ng Kagulong Nung nagbigay tayo ng orientation sa kanila At uh, pinirmahan nila yung kanilang Resolution ng pagsapi sa Kagulong So congrats and Welcome sa ating kapatiran so malapit na ako sa pupuntahan ko actually may event ngayon so launch ng human rights agenda for 2025 election na inorganize ng uh, Philippine Alliance of Human Rights Advocates yung dosing karapat dapat supportado po natin yan sa kagulong dahil tayo, bukod sa tayo ay miyembro ng para tayo rin ay naniniwala na dapat Nasa unahan ng mga kandidato ang agenda para i-insure ang proteksyon ng ating mga karapatan bilang tao. Alright? So, hanggang dito na lang muna siguro. And uh, hopefully, masundan pa itong uh, vlog natin ng isa pa. The soonest possible time away ng asana kong lakad bukas. At uh, sisikapin ko po na makapag-vlog at makapag-usap-usap ulit tayo. Ano man yung susunod nating topic, ano? You know? Okay, so uh, this has been your Sir Don signing off. Ride safe. And iwas sa gulo. <laughs> Bye! -bye.